Hello! Welcome to Masbatenia-Texas Lover. For today's vlog, mga kasangkay, is uuwi ako ng Masbate for my mom death anniversary. So, nandito nga tayo, mga kasangkay, sa Isarog Bus, Bisarog, Bicol Isarog Bus to going Masbate. At ang ating transportation fare dito, mga kasangkay, is 1,800 pesos. So, sa pera natin is 1,800 pesos ang ating fare to going Masbate. So dito nga tayo, mga kasangkay, sa Alabang area kung saan nagbabiyahe na tayo papuntang Bicol. So we're on the way to going Alabang. At ito nga tayo sa mga kasangkay sa atin sa Laguna area, sa expressway na tayo. So magmuni-muni muna ako, mga kasangkay, kasi ang lamig and supposed to be airplane sana yung aking sasakyan, kaso lang napaka gold ng ating fare. So first stopover namin to, mga kasangkay, dito sa part ng Quezon Province, parang Tiaong, Quezon Province. So kumain muna kami dito at ang aking pagkain ay gulay lang na may sabaw. So nagmuni-muni muna ako dito, mga kasangkay, charot, dito sa place na to kung saan makikita ang parang may fish pond dito at yan, may mga malalaking isda dyan, kaso lang madumi, hindi malinis yung kanilang garden. So hanggang nagmuni-muna nga, selfie-selfie, video-video tayo, of course, mga kasangkay, para meron naman tayong ma-upload sa ating Facebook. So ito na, mga kasangkay, sasakay na ako sa aming bus na biyaheng Masbate from Alabang, ay hindi, from Cubao pa lang bus na to, and then drop off ng Alabang, pick up ng passenger, and then directly to going Masbate, Cataingan. And anyway, mga kasangkay, pinas-fast forward ko na, andito na tayo sa Pilar, kung saan ang ating sasakyan na barko ay Coast Shipping Line. So ito nga tayo sa Pilar Port ng Sorsogon or Legazpi, di ko alam ano, parang part ng Legazpi ata tong Sorsogon, okay. Di ko masyadong kabisado ang mga place na to, mga kasangkay. So ito nga, mga kasangkay, naglalakad ako nito papunta ng barko. Tapos paglabas mo dyan, kukolektahan ka niya yung manong guard ng ticket. Ang bayad po natin sa ticket, mga kasangkay, is 30 pesos lang sa ano, tawag terminal pay. So andito na nga tayo sa loob, mga kasangkay, ng barko at inikot-ikot natin yung place ng barko kung anong itsura. So dito, dyan ako sa VIP area, kung which is the air conditioning and Wala ka naman diyang maupo, mahihigaan. So, ang ganda ng view sa dagat mga kasangkay. Ang alon, ang sarap magmuni-muni. Lalo na yung magpa-sunrise na ang araw. At yung islands, Ticao Islands na tayo mga kasangkay. Ang gaganda talaga. Nakaka-relax. Pero yung inuwi ko talaga is ang my mom first death anniversary. Kaya ako napasugod pa uwi ng Masbate. Di ko naman alam mga kasangkay kung kailan naman mauulit ang death anniversary, ang pag-uwi ng Masbate. Siguro matatagalan naman. So ito nga mga kasangkay, dahil na bored ang inyong lola, ito nag-ikot-ikot dito ako sa baba ng barko at inikot-ikot ko yung palibot ng mga bus. So as usual, na-view pa rin yung Ticao Island. So ito na nga tayo sa Masbate City mga kasangkay. Ito yung Marine Sanctuary Bontod Sandbar ng Masbate City. So diyan kami dumaan, malapit na malapit lang talaga mga kasangkay. It means ang dagat na to is medyo malalim kasi nakakadaan yung barko papuntang Mobo. At hindi naman ang maaaring hindi natin i-zoom in ang ating cellphone para dyan sa ating Marine Sanctuary Sandbar ng Masbate City. Kinagurian ng isa sa mga tourist spot dito sa Masbate City. Kung makikita nyo, ang gaganda talaga mga kasangkay. Much better kung drone yung ginamit natin pang tingin dyan, na pang video dyan sa ating Marine Sanctuary Sandbar. And fast forward tayo mga kasangkay. Ang nakakamiss dyan, nakadalawang beses na ako punta dyan sa Marine Sanctuary Sandbar. And malapit na tayong magdaong sa pier o sa port ng Mobo. Hinihingal ako mag voice cover, di ko alam kung paano i-start. So ito na nga mga fast forward tayo mga kasangkay, nasa bus na kami uli. And on the way to Buena Vista, Uson, Masbate. Fast forward lang natin ang ating mga video dahil baka maubos na tayo ng oras. So nakaupo ako dyan mga kasangkay sa harap ng, sa front area ng bus kasi sabi ko gusto ko mag-video-video. At I'm glad naman na si mamang driver, silang dalawang mamang driver dyan sa front na yan is mabait at pinaupo ako sa front na yan para makapag-video-video sa ating road na dadaanan. So that place mga kasangkay, we are here in Mobo, Masbate. So ang gaganda ng view, nakaka-relax. Pero hindi nakaka-relax pag wala kang perang dala. Oh my God!
Ito na nga, mga kasangkay, at binubyo natin ang kagandahan ng silak ng araw, pero parang umulan last night dyan sa area na yan. Ito nga na, mga kasangkay, nakikipagkwentuhan ako kay Sir Arnel, which is he the one that driving on the Isarog bus. Forward na natin para hindi na tayo umabot ng pito-pito. So, malapit na nga kami, mga kasangkay, sa destination namin, and Panisihan na yon. At ito isang kuya driver, hindi talaga siya nagsasalita. Takot ata siya, hindi kagaya ni Kuya Arnel na panay tawa, panay, panay kwento. Pero as usual, kwentuhang malupit na yan, kaya tawa kami ng tawa. Ito nga, mga kasangkay, kinakabahan ako sa time na yan na umuwi ng probinsya kasi di ko alam kung ano ba maratingan ko. Sa awa ni Lord, ayos naman, nakaraos din naman kami sa first death anniversary ng aming mama kahit kami-kami lang mga kapatid nag-uusap-usap. At maraming salamat sa lahat ng tumulong dyan sa pagraos ng death anniversary ng aming mama. So ito na nga, balik tayo, proceed tayo sa bus na yan na si Kuya Arnel panay tingin. Ito naman si isang kuya driver din, kung nakalimutan ko yung pangalan niya, masyado siyang seryoso sa kanyang pag-drive. Di kagaya ni Kuya Arnel na panay lang tawa at chika-chika time din. Paminsan-minsan. <laughs> Nakakaloka. Tapos muntik pa ako dyan matalisod o matuwad kasi hindi niya alam yung kalsada na may masyadong bump na kalsada. Binigla pa naman. Oh my God, masisira yung bigote ko. So, malapit na nga ba tayo sa amin paparoonan?
Uy, niya na lang.
Wala pa man. Tita Luden.
Oo, sige, sige, sige.
Didili na na mo. Wala pa man, wala pa man. Kaya gani mo ito sa
Ini,
Ano din si Madam?
Ano din si Madam?
Ay, tawag. Ay, kay dili pa
Love you. Ha? Unya pa.
Tawag madam.
Yaman, yaman sa utang. Yaman, yaman sa utang. Mani siya ogoy. Dukot be. Ang kuan lang mingaw ba ni?
Tara oras. Adi may puto pa din. Tadong na.
Alas 10:27.
Kunitig tadong. Tigom kog tuba. Pila man ang container? Adi ang plastic ano ba?
Kumay ba?
Diha ko lagi man sa iya kay wa naman ko mulahos kadto kay ang akong amuhan ana may mupalit.
Ha?
Ah, sige lang. Kay na ana ko ana man to.
Di ba sila pagluto mo? Luto pa kayo.
Napoy nag ada ko nagpanapon sa Libertad sinda kuan? Tipon-tipon. Zero.
Nay! Wala ka laglaki ha.
May na umagan dili sa Libertad.
<laughs> Suko ka. Ang burger?
Oh, nagsiro sila. Daw
Si, hay mato ninyo.
Wait lang. Wait lang.
Kana kang kay naghiwat ato sila si Manoy si kuya mo.
Pagbalik. Tagay kami. Wala ko tagay.
Grabe naman kini si Kubulyot.
Tagay.
Hey.
Pagkadato dato niyang dukot.
Uy, kani lang. Wait lang. Papakoy kaon.
Muni dato nga ka dukot. Daw dato.
Nya di unsa mo pagluto ko dukot? Pagitay sudah nana.
Hmm.
Oh, ito kami guys. Tara na. Wala. Pagbalik.
Dida na.
Uy, kabuang sa Royal on himong tubig na. Tubig na. Ha? Dili oy, pure na diha.
Ada dara na mo ni na Royal na adi si Jumari.
O Royal na gibutang.
Nag-ano na siya?
Nahimo gid.
Napanos na.
Turan man.
Napan oo.
Nahimo gid ng tubig.
So, it's already broken.
Mama, Papa, adi kami. Adi si Chichi.
Tay ni Papa, ingon man gid ni siya nga sunod ang ito pre. Ngata ko pre, kay mag-uban ta dito pre.
Nakita ko din dito sa imo ano.
Sa may ilang trabaho gahapon na wa man sila kakuan.
Siksik na sa imo pag.
Ay, may kadaram.
Wa man sila ka huwam og mga nagkuan lang pud na.
Kaya sabi ko ba si wala kang darada. Ikaw man kadagaga, pwede mo magparang.
Sila ra di.
Pirang ano, pirang pag magpatay.
Musanto gyud dayon ang kabalaka. Kalimti na lang ang mga suliran. Itugyan sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw ano, ang langit kanimo daw sa motabo. Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, nahanaw Ang tanang kagulanan, asa nang pagsalig mo, asa nang pagtuo mo, ibaylo mo baning kalibutan? Asa nang asa mo, nga ikaw kaniya monong, bisan pag ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na adunahan, ang nagbuhat kanimo nahikalimtan. Apan sa dihang ang tanan na wala na, gusto mo nang mudaig kaniya. Sa dihang kusganon ka pa, buluhaton niya wala nimo tagda. Apan sa dihang ang kaluya mo abot na, gusto mo nang moalagad kaniya. Asa nang pagsalig mo o asa nang pagtuo mo, ibaylo mo baning kalibutan? Asa nang mga saad mo nga ikaw kaniya monong, bisan pag ikaw sulayo. Padayon lang, padayon lang, ganti ang imong sa unahan. Asa nang magsalig mo o asa nang pagtuo mo, ibaylo mo baning kalibutan? Asa nang saad mo nga ikaw kaniya monong, bisan pag ikaw sulayo. Bisan pag ikaw sulayo,
Atong nabati ang mensahe sa awit, mga kaigsunan, atong andamon mausab ang atong mga igdulungog sa pagpamati sa pulong sa Dios nga karon pagadad-on sa atong igsuon Mrs. Guliman.
Maayong buntag sa tanan, alas 10 pa man ang termino, alas 10 pa, alas 5. Buntag pa, maayong buntag.
Maayong buntag ya.
Sa dili pa nako ubikon ang pulong nga akong gibasa dinhi sa balaang kasulatan, aduna sa ako'y gamay mensahe. Kini nga okasyon untani may pastor. Apan may seminar lang ang pastor. Unya ugma pod unta, ingon niya okay unta, pero sa hapon na yan. Muna sorry kaayo sa inyong igsuon nga mobatbat sa pulong sa Ginoo kay karon lang siya ning abli sa balaang kasulatan kay ina nasayod mo na blanko isa kadali siya. Ang pulong diin karon akong pakigambit kaninyo nagingon kanang sa ganina sa ampo ko karon pa primerong tuig sa iyang pagkahanaw dinhi kauban nato. Ang panalangin mahatagan kami dugang kakugi alang kining tanan among giampo diha kanimo pasalamatan. Amen.
Me.
Ay, sura.
Kaon.
Kaon. Kaon, huli ka. Kaon na niyo ha. Dahil kaon, video yan.
Bawal tayo na yun.
Ah. What? What, bossing? Hoy, kumakain ako. Ay, kumakain ako. Tigilan niyo ako. Kaon.